Hey, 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 Blooms at lahat ng tumututok. Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, kami ay sumisid sa pinakabagong buzz na nakapalibot sa BINI's very own Aiah Arceta at ang pakikipag-date na chismis na nag-ugnay sa kanya sa Yid player na si Caelan Tiongson. Naging mainit na paksa sa online, at si Aiah na rin sa wakas ang bumasag sa kanyang katahimikan. Kaya, pasok na tayo. Recently, Aiah took to Ra to share her thoughts on the rumors that have been swirling around her and Caelan. Para sa mga nakaligtaan, the speculation started when Aiah was spotted watching Caelan's Yid game last March 1. Fans quickly connected the dots, and the theory started to spread like wildfire. Sinimulan ni Aiah ang kanyang post sa pamamagitan ng pagpapaalala sa lahat na manatiling kalmado at huwag mag-overact. Inamin niya ang mga chismis at sinabing ito ay kawili-wili kung paano naging malaking bagay ang isang bagay na napakaliit. Ngunit narito ang bagay, hindi niya kinumpirma o tinanggihan ang anumang bagay tungkol sa relasyon nila ni Caelan. Sa halip, nakatuon siya sa kung paano naapektuhan ng ingay siya at ang mga tao sa paligid niya. Ipinahayag ni Aiah kung gaano siya kasakit na makita ang kanyang mga kaibigan, pamilya, at maging ang kanyang mga katrabaho na kinakaladkad sa mga chismis. Sabi niya, "Kadalasan, ako ay hindi nababahala at hinahayaan ang mga bagay-bagay. Ngunit sa pagkakataong ito, masakit sa akin na makita na ang mga taong nagpaparamdam sa akin na ligtas, kalmado, at normal ay kinukutya at pinagtatawanan online." She ended her post with a heartfelt message, urging everyone to be kind and respectful. And honestly, we could not agree more. Ang mga chismis ay nakakatuwang pag-usapan, pero huwag nating kalimutan na may mga totoong tao sa likod ng mga headline. Now, let's talk about Caelan's side of the story. On March 3, he addressed the rumors during an interview. He revealed that he and Aiah met through a mutual friend and are churchmates. He also shared that he's a big fan of BINI and even attended their concert. Caelan kept it classy, refusing to spill any details about Aiah's personal life. He did, however, praise her as a great person and even called himself a big Bloom fan. So, it seems like they're on good terms, but as for if there's more to their relationship, well, that's still a mystery. At the end of the day, whether Aiah and Caelan are just friends or something more, it's their business. What's important is that we respect their privacy and focus on supporting them in their respective careers. Si Aiah is a talented member of BINI, and Caelan is killing it on the basketball court.
Let's celebrate their achievements instead of fueling unnecessary rumors. Okay, that's it for today's video. Ano sa palagay mo ang buong sitwasyong ito? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga updates sa iyong mga paboritong P-pop star at sports personality. Hanggang sa susunod, manatiling mabait, manatiling positibo, at patuloy na mag-blooming. Bye!